Magandang umaga mga kalakay. Ito tag-ulan. Dito na naman tayo sa ano sa restaurant. At tayo maglilinis dun sa loob mamaya. Kasi sa labas di tayo makagawa dahil umuulan. Yan na yung kabuuan ng ating beach mga kalakay, naubos na. Tinanggalan natin lahat yung mga bed at ay mag ulan na. Magwi-winter na. Ayan, yung kabuuan natin. Ito ngayon yung uh, kasalukuyang mini-maintain natin. Kaso nga lang eh naulan naman kaya hindi tayo muna makagawa dito sa labas. Doon muna tayo sa loob. Yan, ito yung nilandscape natin nung nakaraan. Kasama ko si Marco at saka yung dalawang Indiano. Di pa kami makapagtrabaho doon sa loob dahil sarado pa. Natutulog pa yung amo namin, manager namin. Yan, yung dagat lumalapit na dito. Ay siya mga kalakay, at kami magtatrabaho na at nagising na yung uh, amo namin. Maraming salamat muli.